Hi mga mema ko, for today's video ay magiging electrician po tayo. Oo, electrician, hindi muna tayo magkukuskus ng kubeta ngayon. Pumutok ang ilaw or sumabog ba or nabasag, di ko alam anong tamang term. Kaya pinalitan ko na agad-agad. Di ko na inantay na utusan ni amo. Kasi kapag tumapat sa kabisihan ko ay nakakainis. Di ko alam bakit tayo naiinis eh. Work naman ang pinunta natin dito. At hindi sitting pretty o Disney princess. So ayun na nga, muntik pang mahulog na bumbilya. Charis, bumbilya ba tawag dyan? Basta yun na yun. Kinakabahan pa ako dahil nakalimutan kong i-check kung naka-off ba yung switch o hindi. O, di ba ang galing? Gustong magka, magkirig-kirig. Naikabit ko na nga ng maayos, bumaba ako para i-check ang switch. So finally, umilaw na at doon ko napagtanto na naka-off pala din ang switch. So hanggang sa muli, paalam!